Oh, nagagalit, nagagalit. Nagagalit na, natulog. <laughs> Nagagalit, natulog.
Ayan, nilalabanan pa eh.
Nilalaban ng antok.
Eh.
Masakit ba? Hala, bakit gising pa? Gising pa kasi. Baka kulang pa yung turok niyan.
Hello mga kadet, for today's video, ang iba-vlog na natin, ikakapon si Bruno Aki. So ito na, nakadiaper siya at nakabusal. Siyempre kasama natin yung mga pusa, si Harry at si Haru. Magpapadeworm sila at ihingi na vitamins. Alis na tayo mga kadet, let's go! First time niya lumabas oh, si Bruno oh.
Bruno! Bruno! Bruno!
Pasakay na kami sa sidecar. Medyo natatakot yung aso namin.
Sakay na, sakay!
First time niya sumakay ng sidecar, natakot siya.
Akyat, akyat ko na. Kuya pa, alalay ko.
And sa wakas, nakasakay kami. Nanginginig na yung katawan niya, oh, sa takot.
Bruno! Bruno!
Pati mga pusa namin, ang cute nila, oh. Wow! By the way, ito na ang Pet Caravan here at Purok siyete Covered Court, Barangay Tanyag, Taguig City. Pagpasok namin, takot yung aso namin sa maraming tao. Sa una lang, ganyan talaga siya eh. Then katapos lang mag-register, pang number one thirty sa pila. Dami palang mga tao rito mga kadet. Yung iba nandito yung taga South Daanghari kasi dito pa yung venue ng Pet Caravan. Pa-chill-chill yung ano, dalawang pusa at isang aso. Mainit kasi dito sa court eh. Tis-tis lang tayo mga kadet. So dito pa lang kami sa consultant. Papa-check up yung tatlong alaga namin. Tulog yung dalawang pusa namin at nagbabantay si Bruno oh. Ang cute nila oh. <laughs> So dito kami sa Kapon area. Katapos lang silang pa-deworm at hihingi na vitamins. So di ko na videoan. So ikakapon na si Bruno at microchip na lang kulang sa kanya. By the way, pauwiin ko muna mga pusa. Baka ma-stress sila sa init at hiningal sila. Kaya gusto ko umuwi para kumain doon sa bahay. Then babalik ako sa court para tulungan ko yung kapatid ko doon. After that, nandito ulit ako sa court. Inaantok si Bruno Aki kasi pinaypayan ko siya. So kailangan may hangin. Yeah, para makatulog siya. Grabe ang pakainit ngayong araw. Grabe.
Yun, oh, ang mag-ina. Konting kembot na lang, malapit ka na, Bruno. Alisin ang betlog mo. Waiting ka lang, papa-inject ka ng pampatulog.
Ah, ah, ah,
Antok na yan, napaturok ng pampatulog. Yan, tulog ka na.
Kita na. Ah, naantok na yan eh.
Bruno, tulog ka na. <laughs> Wala na, matutulog na.
Pwede na tanggalin ng busan?
May konting suka, kulay dilaw. Ayun sa bibig niya.
Pwede ba siya ba?
Hmm.
Oh,
Ano na yan? Oh, Bruno.
nalalabanan.
Kadang betlog.
Wala, ay!
Nantok na, tulog na ang Bruno. Si Bruno Keke. Tulog na si Bruno.
Uy, baka pwede na natin ano ito, natulog na eh.
I-ano mo muna, i-ayusin mo, iga. Yan. Parang manok to kasi.
Be, ay! Laway mo. Ayan.
Bruno.
Isa pa.
Okay na yun.
Okay na pa.
Nadidila na yata to ah. Hala, yung mata, yung mata.
Ay, okay. Wala na. Hindi, meron pa yan.
Eh, magkakapon na to. Tutulog na si Bruno.
Isang turok lang, te. Isang
Isang tulog. Tulog yan, ke. Ah.
Pwede na i-ano doon. Ay, wala, nagigising pa, nagigising.
Nagising pa eh.
Kaya, sige talaga, be.
Takpan mo ng ano.
Mamaya ah, gising ka mag mabilis ah, para uwi agad. <laughs>
Takpan mo ng ano para makatulog.
Matulog ka na kasi huwag mo nang labanan.
Tulog na. Nagsuka siya, oh.
Tulog na, be.
Nilalaban na ng antok niya, no? Bruno. Nagagalit, oh. Oh, yung labas ngipin, oh.
Ah, nakalabas na yung dila ng isa.
Ay, nakadila sa, naka, ano yung dila niya?
Nakadila na?
Nakadila na, konti.
Ay, natulog na yan. Ay!
Kukumpiyansa ka dyan. Naku, wag mo na. Wag mo nang tanggalin, Bridget. Kumpiyansa ka talaga. Wag mo na yan.
Mati, punasan mo. Punasan mo, dali. Oh, nagagalit, nagagalit.
Nagagalit na, <laughs> natulog. <laughs> Nagagalit, natulog.
Wala, nilalabanan pa, eh. Eh.
Nilalaban na ng antok.
Eh. Oh, ala, ala.
Masakit ba? Hala, bak na.
Gising pa.
Gising pa kasi. Baka kulang pa yung turok niyan.
Eh, nilalabanan niya eh. Be.
Huwag ka na magalit.
Be, nalasing na siya.
Nagagalit.
Alam mo na yung antok niya. <laughs> Ayaw niya matulog. Alam mo na yung antok, gagi. Buhatin mo. Jet, buhatin mo.
Ge. Look!
Eh, gising pa yan.
Hala! Agad ka na, agad nagalit.
Ay, magagalit talaga to.
Hala! Hala, gumising!
Ano, nilagnat ko.
Tingnan mo, oh, nagpaypay na sila na ito, naggagalaw-galaw pa.
Anyways, naisishave na ni Kuya yung balahibo ni Bruno banda sa paa niya para i-inject ang anesthesia. Pati sa bandang betlog niya. Thank you so much sa mga tumulong sa mga staff dyan. Shoutout sa inyo, City Veterinarian's Office. And magpapasalamat ako kay Mayora Lani Cayetano sa libreng kapon, anti-rabies, deworming, papa-check up, and vitamins para sa mga aso at pusa. At idadalhin sa loob para ialisin ang betlog niya. So, ang dami nila oh, mga nagkapon na. Pati ito na si Bruno Aki. Tinanggalan ng betlog.
Bruno, gumising ka na, Bruno.
Ilan na lang kayo?
Ilan na lang? three, six, seven na lang. seven. Bruno, gumising ka na, Bruno. Gigising na yan si Bruno. Ke! Ke! Ano mo? Ano mo?
Ke! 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 Ay!
Gising na.
Ke! Ke! Ke!
Gising na.
Ke! Ke!
<laughs>
Ke! Ay, give me back, give me back, ke! Uy! Ay, natulog ulit.
Natulog?
Ulit eh.
Wala pa isang oras eh.
Nay, nay, narinig ka na naman. Ki!
Yeah.
Halika, Ki! Halika na! Gising na na, Be! Gising na, Be! Gising. Gising na, Be!
Ba't ngipin, oh?
Gising na, Be. Bahala ka dyan. Iwan ka namin. Gising.
Yung app, anong app na?
Then, naglagay si kuya ng microchip. Maganda yan, i-scan nila yan. Then, malalaman mo kung kaninong aso ito. Kay Bridget ito.
Wow!
Yehey, nagising na. Ki! Ki! Tara na, Ki! Uwi na tayo, Ki! Ki, uwi tayo, Ki!
Kunin ko na. Pwede na ko to, kuya.
Nabangon eh, ano eh. Gumalaw yung ulo eh.
Pwede na po to. Gumalaw na siya eh.
Ki! Ki, ala, nagalit.
Hindi ko na, ate. Ano yun?
Uwi na tayo. Wag mo nang ano. <laughs> Bigat na. Ki, tara na, uwi na tayo. Uwi na tayong bahay, Aki, ah. Ha? Huwag kang magalit, ah. <laughs>
Ay, ke.
Bigat mo, Bruno.
Ay, nawala na.
Grabe ka, Bruno.
Bruno.
Tahimik si Bruno.
Kaya ano yung kay? Wala pa yung sa ulirat.
Nangangalay yung braso ko. Ang sakit. Ang bigat ni Bruno. eleven kilos.
Sa wakas, nakauwi na kami. Grabe, binuhat ko si Bruno. eleven kilos ang katawan niya. Kinaya rin. Magpapahinga siya at ramdam-ramdam niya yung sakit, yung tahi niya. Anyways, sa mga gustong manood ng aking vlog, mag-subscribe sa aking YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo sa aking video. And paki-follow rin sa aking F B page. And that's all mga kadet. Thanks for watching. See you next vlog. Bye!